So hi guys, what's up? Bagong umaga, bagong video na para sa inyo. So mag-unboxing na naman tayo ng ating parcel ngayon. Okay, let's go. So yun guys, ito yung uh, flashlight na cmoco. So nung una, nakabili tayo ng flashlight na cmoco na isa lang ang battery. Pero ngayon, hindi na isa kung hindi dalawa ang battery na cmoco na ito guys. So yan, makikita nyo mamaya kung anong mga laman. Hindi lang is flashlight kundi hindi meron pang battery. Yan, nakita nyo guys, yan yung cmoco battery na hindi lang isa kung hindi dalawa. Pag kayo nakabili ng flashlight na ito, yan, may free na siya na dalawang flash, uh, battery para sa flashlight. So dalawang cmoco na six thousand eight hundred M A H. At hindi lang dyan guys, dahil hindi basta-basta ang battery ito dahil matibay, made in Japan. Kung nakita nyo naman, yan ang cmoco na battery. Yan, sa ating parcel na cmoco na hindi lang isa ang uh, battery kung hindi dalawa na. So yan, papakita ko sa inyo guys. Titignan mo, tignan mo mabuti at tapusin mo ang video na ito para malaman mo kung gaano kalakas ito at anong uh, light ng ilaw niya. So papakita ko sa inyo guys. Yan yung ino-open natin. At meron pa pala siyang uh, charger na single guys, hindi pang dalawaan, single lang siya. Pero meron din pang dalawaan o pang apat na charger, depende sa inyo. Siyempre, mag-increase yung uh, presyo niya. Pero sa ganito, medyo mababa lang yung presyo niya. So yan, yan yung cmoco na dalawa yung battery. Napakalaki guys, napakaganda. Yan, uh, sobra isang dangkal ko. So yan, papakita ko sa inyo mamaya. Papailawan natin mamaya yung mga mga, mga tatay natin ng mga isda, mga pang night fishing, mahilig sa night fishing. So kung hindi kayo mahilig sa light na white or blue, ito guys, pula, medyo pula yung light niya. Yan, hindi siya white, hindi siya blue, hindi, medyo pula. Yan, mapula-pula. Oh, hindi naman siya ganong red talaga. So maliwanag talaga guys, at saka napaganda din guys, at nag-sale pa sila ngayon. So nakita niyo to sa uh, TikTok. Don't forget to click in the yellow basket, nasa yellow basket natin guys kung gusto mong bumili. Huwag ka na magpapahuli dahil baka maubusan ka. Nag-sale pa to ngayon guys. So huwag mong hayaan na mag bumalik ito sa dating presyo niya. So habang nag-sale pa, mag-order ka na guys. So yan, napakalakas ng ilaw. Umaga pa yan, lalo na paggabi. Napakalakas talaga guys ng ilaw nito. So just click in the yellow basket, nasa yellow basket natin. Kung sa YouTube o Facebook ka nakapanood nito, you can comment if you want to order. So thank you so much. See you in my next video. May God bless you. Babu.